Yan, yo, what's up mga tol? Ayan, panibagong gabi, panibagong exploration na naman mga tol. Ayan, yun, kung nakikita niyo yung video ni Ghost Hunter 44, ayun, pumunta din tayo, no? Kasi nga mayroong mga kababalaghan na nakita si Ghost Hunter 44 dito sa lugar, no? Doon sa may bahay. Nandito lang sa unahan. Yun mga tol, pag-pray niyo po ko lagi mga tol. Sana walang mangyari masama sa atin kasi mag-isa lang tayo ngayon. Yun, sa lahat nga po pala, no, ng mga masugid natin manonood dyan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel at sa mga, no, sa lahat ng nagdadasal, gumabay sa atin. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan. Yun, sa mga kasamahan natin, ayan, ingat lang tayo mga tol. At yun, laban lang. Tiwala lang sa sarili. At yun. Ayan, hindi ko na to patatagalin pa. Pero ayan to mga tol. Andyan lang bahay mga tol, oh. Sa unahan lang. At yun, no? Kahit mag-isa lang tayo dito ngayon, hindi tayo magpapadaig, no, sa takot. Yan, team Mandirigma tayo mga tol. Walang kinakatakutan to mga tol. Yun nga po pala, no, yun, shoutout nga po pala sa ating mga masugid manonood yan. Ate Mary Lou, Ate Jo, Ate Lovely, Madam Cora, Miss Linda, Ma'am Rebecca Candido, ayan. At kay Miss, no? Kay Ate Vicky Malones, ayan, shoutout nga po pala sa inyo. At yun, sa lahat po, no, na mga gustong magpa-shoutout sa ating channel mga tol, ayan, bisitahin nyo lang po yung Facebook natin mga tol, Tats Alejandra. At meron din tayong Facebook page, Suabe Tats, ayan, paki-follow lang po, no, ayan. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan tol. Ayan na yung bahay mga tol, oh. Yun, kung nakikita niyo yung video ni Ghost Hunter 44, yun, ito na yun. Ito na yung bahay, no, kung saan napakadaming maligno. At no, yun na nga, may mga di ka nais-nais na dito.
Elemento.
Ayan naman, tara, puntahan natin. Yan, napaka dilim, no? Kasi nga tayo lang mag-isa ngayon. Yan. Yan mga tol, kung nakikita niyo yung video niya. Ako din, di din ako makapaniwala sa nakita ko mga tol, no? Dito yun sa entrada tol, oh. Ayan. Yung meron din nakita si Ghost Hunter 44 dyan. At doon, no? Super, ayan mga tol. Yan, parang lakas na ng kabog ng dibdib. Oh, oh. Yun. Narinig niyo yun? Narinig niyo yun? Oh my God. Ano kaya yun? Oh, oh, oh. La, yun. Parang may humawak sa likuran ko. Oh my goodness. Hindi pa nga tayo nakapuntahan. Nakapasok dito. Yan, meron na. Parang sumusunod na sa atin. Talagang kakaiba tong lugar na to. Oh my goodness. Yan mga tol, kung nakikita nyo nga yung video ni Ghost Hunter 44, dito yung mismo, no? Nakita niya. Pero talagang napakadaming kababalaghan sa lugar na to. Yun nga, no, pagpunta pa lang natin dito, talagang sobrang lakas na ng kabog ng dibdib ko. Yan, napakaluma na itong bahay na to. Napakaluma na itong bahay na to. Ano? Pero meron kayong naririnig?
Hala, narinig niyo mga tol? Parang meron tayo narinig na boses dito. Oh, hala. Ano kaya yun? Ha? Meron tayo narinig na yung... Oh, parang dito galing oh. Parang dyan galing ba? Ano kaya yun? Oh, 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 ah, ah, ano yun? Ah, ano yun? Oh my God! Oh, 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 yun. Oh my God! Ano yung nakita natin dito? Sino ka? Sino ka? Pakita ka! Hindi ako natatakot sa'yo. Ayan yung nakita din ni Ghost Hunter 44 dito. Sino ka? Wala. Wala dito mga tol. Puti ko. Oh my God. Diyos, grabe. Grabe yan, tibok ng dibdib ko mga tol. Grabe yung kaba. Dito natin yung mismo nakita. Oh. Diyos ko Lord. Ano kaya yun? Ano kaya yun? Yun. Pagre-reviewin natin tong video natin, doon natin makikita yung kung ano yung nakita natin dito sa may bato. Grabe mga tol.
Oh, diyan natin yun na mismo nakita, oh. Diyan mismo natin nakita. Oh. Oh, oh, ano yun? Ha? Ha? Sus. Ano kaya yun? Yan, oh, naramdaman niyo yung kanina. Parang meron tayong, grabe, grabe yung pati balahibo ko. Grabe na yan, tol. Tumatayo na, tol. Grabe talaga. Di talaga to basta-basta na lugar. Yun na nga, sabi ni Ghost Hunter 44, talagang napaka delikado dito sa lugar pag mag-isa ka lang. Yan o, diyan natin yun mismo nakita, oh. Hala ka. Mga tol, grabe. Ano kaya yung nakita natin dito, mga tol? No? Pero yun, lakasan natin yung loob natin. Oh.